What's up mga guys? Ako nga pala si Nestor L B T V mga guys. Kung bago lang kayo sa aking channel mga guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at share at saka like sa aking channel mga guys, para updated kayo sa aking mga upload mga guys, sa aking mga video mga guys. At nga ito mga guys, uh, ang ating bagay mga yung, ano mga, mga guys, itong G sa Gidli mga guys, hosting by Yorme and Boboy Villar mga guys. Yan ang bagong Eat Bulaga mga guys. Uh, ito mga guys ang kanilang ano mga guys segment, uh, G sa Gidli mga guys. Yan, random to mga guys, hanggang ano actual to mga guys, pinupuntahan nila mga guys yung mga taong nagsusumikap sa buhay mga guys. Halimbawa mga guys, magbubuti, magkaka ano mga guys, nagtatrabaho, yan, nag uh, mga riders na deliveries, at, at saka marami pang iba mga guys. Uh, ito mga guys ay actual nilang tinitingnan mga guys kung sinong nagsusumikap, yun ang kanilang lalapitan mga guys at bibigyan ng papremyo mga guys. Galing sa Eat Bulaga mga guys. Ito yung segment nila, G sa Gidli mga guys. What's up, what's up yo!
Boy!
Eh,
Angeline and Win-Win.
Ay mga kapuso, ito na naman ang G sa Gedli at may nakita si Buboy.
Oo, actually, first time to, may makikita tayong resort.
Resort. Dito.
Papasukin namin tong resort na to.
Ito, ang ganda ng resort na to.
Bibiglain namin to.
Ah, masaya. Dito na kami.
Masaya to.
Abang na, abang na. Mga kapuso.
Yung resort.
Yeah, resort. Yeah, resort. Oh, oh, resort.
Ano pangalan kayo ng resort na to?
Ayun, ayun.
Ah, may entrance fee ba dito?
Marnie, Marnie, Marnie.
Ano?
Ay.
May entrance ba si Boy?
Hello. Ay, oh, halika dito. Halika dito. Halika dito.
Totoo to, totoo to.
Halika. Ayan. Nako. Na, na, nako, mukhang in love sa'yo, boy. <laughs> Nagulat ko. Ah! Kasi, kasi, kasi. Oh, kasi.
Hello.
Kasi, kasi, Pinagpalit ka na. Pinagpalit ka na. Dito ka muna. Kaya ba? Ano nangyari? Ano nangyari? Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan na. Boy, ano yan, boy? Alipungan mo. Ayan.
Magsasawsaw lang ako dito.
Ah, ah, ah. Yeah! Ah, resort na! Wow!
Papasok!
Ah!
Papasok!
Ano pangalan mo?
Kayla Garcia po.
Kaila, Kaila, dito ka sa gitna namin ni Buboy, Ah. Uh, Kayla, ano to mga kapatid mo?
Anak ko po yung maliit.
Anak mo yung maliit.
Opo.
Oo.
Ano pangalan nun? Maangas eh.
Oo.
Skyler po.
Yung asawa mo nasaan?
Nasa trabaho po.
Nasa trabaho.
Opo.
Oo. Dito kayo nakatira sa Oblo.
Huwag mo pa laman niya.
Opo, nasa
Boy, parang bahay lang namin nung araw, oh.
Ano?
Boy, ito, boy.
Pwede po ba kaming maka... Teka, wag mo na ako ano.
Boy. Alam mo ba, boy? Alam, ipapakita ko sa'yo.
Oo, pa. Saglit lang ha. Pwede po ba pumasok?
May rabi, marami rabis, marami rabis. Ay, steady ka.
Ay, marami tayong mga tropang rabis. Tropang rabis.
Ay, jig, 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 jig.
Dito tayo.
Oh, hello.
Hello.
Boy, ito bahay namin nung araw.
Oo, Yorme.
Ganito, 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 ganito. Oh.
Ha?
Ganito. Hi!
Okay na naman kami sa aso, basta huwag lang mangangagat.
Hello! <laughs> Oh. Oh, halika, halika. Uh, ito bahay mo.
Pwede ba kami pumasok?
Halika, halika. Ito. Oh, hi! Welcome to Eat Bulaga.
Hello po.
<laughs> Hi!
Ano, nagpuputi ka sa bahay niyo, ha?
Oh, halika, halika.
Oh.
Oh, oh, kunin mo yung bata. Ayan.
Yan yung bata. Yung bata ko na.
Dito ka, dito ka. Ayan.
Ate, huwag kami bata.
Okay, ilan taon ka na?
seventeen po.
seventeen. Oh, ilang taon na yung anak mo?
Opo. Two years old po.
Two years old. Ikaw naman, ang pangalan mo?
Ika Joy. Ika Joy.
Oh, sabi tawa. Alam mo ba? Boy, ito nung araw, bahay namin ganito. Literal. Hihiga kami rito. Tapos yan na yung banyo. Tapos yan ang lutuan.
Oh, Yorme, kami rin, Yorme. Nung batang-bata pa ako, Yorme, hindi pa ako nag-artista. Ganito rin kami. Ang dami ng pamilya namin. Isipin mo, parang sa isang bahay, quinse kami. Pero yung kwarto namin, maliit lang. Ang tulog namin, patong-patong.
Okay. Yung asawa mo, talagang ganyan ha, mahirap ang buhay, pero tuloy-tuloy lang. May, may awa Diyos. Ganito gawin natin. Ayan na, na ayan na, nahuhulog na. Nahuhulog na mga poste.
May nahuhulog na. Okay.
<laughs>
Ah, wag po muna kayo malikot sa taas, ha. May nag-interview lang po dito.
Tangali pa o tangali pa. <laughs> Ba't ka ba umiiyak?
Oh, ba't ka ba umiiyak?
Yun po, nabigla po ako, idol ko po kasi kayo Buboy.
Thank you, thank you, ah.
Wow! Ayan!
No. Sa dami ng artista ko yung idol mo. Bakit?
Lagi ko po kasi inaabangan yung movie niyo, yung mga vlog niyo po ni Ate Jelay.
Naiyak ka ba sa mukha ko? Natutuwa ka sa mukha ko? O, huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak, ha? Okay na, dito na ako.
Basta di, nandito kami ni Buboy sa G sa Gedi dahil sa Tulungan
Tulungan kita, malimot ako.
Malimot.
<laughs> Sorry, sorry.
Okay, pamilya. Isang anak, may asawa, nagtatrabaho, may nanay kami.
Opo. Opo.
Nandito rin. Kapatid niya.
Itong, ito may hawak ng bata. Sino to, kapatid mo? Sino mas matanda sa inyo?
Kapatid ko po. Siya po.
Teka, Yorme, ah, ba't kailan dalawa dito sa inyo mga mas matatanda sa inyo?
Nanay, tatay niyo.
Nagtatrabaho po yung mama at papa ko.
Ah, okay. Pero dito rin umuwi.
Opo.
Sama-sama kayo. Ilan kayo total dito sa kwarto to? Sa ilalim. Ang tawag namin nung araw to sa silong. Nakikisilong lang.
Ano po kami dito? Ten po. Tapos po, yung bahay ko po, ayan po yung nasa taas po na yan.
Then, okay.
Oh, baka pwede mo kami i-house tour.
Ayan, ayan.
Sorry ah, alam ko umiiyak ka, pero i-house tour mo naman kami.
Okay.
Po kasi ah,
Okay, ganito. Hindi ka na nag-aaral.
hindi na po, binubuli po ako.
Ay, teka, bakit ka binubuli?
Bakit?
Sino nang bubuli sa'yo? Bakit ka binubuli?
May anak na po ako.
Ano naman ngayon? Ang anak, blessing.
Pinipilit ko po nung mag- pumasok po, tapos po, panay po sila bully, pangaasar, yun po. Tumigil na po ako.
Basta may payo ako sa'yo. May payo ako. Huwag mo intindihin yung bully. Alam mo bakit?
Labas mo kami!
Oo. Alam mo yung bully?
Okay lang, okay lang, okay lang yung bata.
Nung araw, oh, share ko lang sa'yo, ha? Yan. Okay, labas. Sanay na sanay, ah. Sanay na. Nag-aral, ah. <laughs> Busy. Oh. Oh. Okay. Sige, usap lang kami saglit. Ito, ah. Ito, yung bully, ah, yung mga nambubuli, huwag masyadong iniintindihan. Alam mo, may sinabi nanay ko dyan. Oo. Di ba ngayon, ang tawag, ano na, anong tawag yun? Bash, bash ba yun? Bash? Yung generation nyo.
Opo.
Ang sabi ng nanay ko dyan, huwag mong intindihin yung sasabihin ng ibang tao dahil hindi mo naman malalamon yun. Oh, yan ang sabi ng nanay ko. Kaya ginawa ko, nag-focus lang ako. Kaya pag may pagkakataon, mag-aral ka ulit. O, kita mo, akalain mo ba? Ako, mas malala pa sitwasyon namin sa'yo dito. Nung araw, mas mura ang kinakain namin. Hindi ka pa kumakain ng tira ng tao, no? Hindi mo pa naranasan.
Hindi ko po.
Okay ka pa? Maayos pa. O kaya sa mga nambubuli, huwag masyado iniintindihan.
Yorme. Oh, Yorme, ako rin eh. Ako eh, meron na rin naman akong anak, di ba? Eh, maaga rin akong nagkaanak.
Talaga?
Pero, oo, Yorme.
Parang wala sahig mo. Ha?
Oo, Yorme, hindi lang halata.
Yeah.
Oo, ang masasabi ko lang sa'yo, no, bilang maaga rin akong nagkaanak, laban na sa buhay kasi alam mo, yung baby natin, blessing yan. Marami na sila sasabihin masama, pero hindi masama na nagkaanak tayo kasi, ay, shucks.
Ganyan. Okay, boy. Boy. Okay lang, boy. Boy.
Hindi, hindi, kasi, kasi Alam ko, ako Yorme, dumaan din ako dyan, di ba?
Oh.
Yung, oh, yung against, yung against, uh, against sa uh, maga kasi naghanap.
Nabuli ka rin.
Pero sa akin, okay lang. Kasi ano yan eh, ah, uh, parang mag-step up ka sa mundo na to. Binigay sa iyo yan kasi ikaw ang kailangan. Binigay sa iyo yan kasi alam ng Diyos na kaya mo yan. Diba? Kasi kung sa iba yan, hindi natin masabi. Kaya dapat lakasan mo ang loob mo, mahalin mo na yung mga anak mo. At nandito naman Jesus Gedli para bantayan yung anak mo. Kasi yung anak mo, akin na lang. Ha? <laughs>
Ayan, idol ko si Buboy. Ayun, tularan mo siya. Hindi niya pinansin yung mga sinasabi ng ibang tao. Awa ng Diyos o nakaraos. Life must go on. Minsan may mawawala, may papalit. Ganun lang ang buhay. Sa buhay natin, kailangan tuloy-tuloy tayo. Ang importante, niraraos mo ang anak. Okay?
Opo.
Tata, yung asawa, nasaan ngayon? Sa trabaho, di ba? Ano pangalan?
Opo. R B Mabesa po.
Oh, ba't mo si R B? R B. Oh, R B, R B.
Ay, R B.
Oh, ako, R B. Mayroon kaming gagawin ni Buboy. Uulitin namin. Ano yun, Boy?
Oh.
Tutulong
Tutulungan kitang.
malimot.
Anong pangarap?
Ano pangalan?
Pangarap ko po sana kapag nakapagtapos po ng pag-aaral, maging nurse po eh.
Nurse! O, hindi pa huli. seventeen ka pa lang. Ako nga, kami nag-aaral.
Oo.
Ikaw ba nag-aaral pa?
Oo, oh, hindi na, Yorme. Pero gusto ko, nagpapaaral na ako, Yorme. Nagpapaaral.
Gatas, gatas na.
Oo, gata sa'yo.
Para po matulungan ko po sila mama kapag tumanda po sila. Lalo na po matanda na po yung papa ko.
Basta, ang pangarap matutupad kapag nilagyan mo ng aksyon. Okay?
Opo.
Ibig sabihin, yung pangarap, parang ilaw lang yan sa daanan. Yan ang magbibigay ng liwanag para tuloy-tuloy mo lang tunguhin. Yung paglalakbay, tuloy-tuloy, huwag kang, huwag kang mag-ano sa ibang tao. Ano yan? Tawag ko doon, noise. Yung mga kiyaw-kiyaw.
Oo.
Oo, kiyaw-kiyaw. Tao, intindihin yun. Importante, may anak ka, may asawa ka, pamilya, malusog kayo lahat. Kahit ganito bahay natin, makakaraos tayo. May awa ang Diyos. Kaya nga may Tisa Gedli, alam mo bakit na, na
Tsaka isipin mo na lang, yung mga sinasabi ng iba, gawin mo na lang silang gasolina para mas galingan mo pa sa buhay.
kaya, kaya nag, ano, may bagong segment ang Eat Bulaga. Sa lahat na nagsisikap, random, random person, random individual, lahat na nagsisikap sa buhay, binibigyan ng papremyo at ginhawa ng G sa Gedli. Ano sasabihin mo sa nanay tatay?
Sana po mag-ingat po sila sa, sana po mag-ingat po kayo sa trabaho, lalo na po yung papa ko. Naaawa na po ko sa papa ko eh. Pinab- pinubuhay niya po kami apat na magkakapatid.
O sige, ganito. Mukhang nasa trabaho tatay mo, hindi nanonood ngayon yun. Mamaya, surpresahin natin. Okay ba? Okay ba? Gusto mo? Gusto mo surpresahin tatay nanay mo?
Opo. Opo.
Ah, pati asawa mo.
Opo.
May diaper ba? Yung anak mo kanina, walang diaper.
Wala po.
Gatas.
Gatas lang po.
Magkano upa nyo sa silong?
Wala po. Gawa.
Libre to.
Opo. Gawa lang po papa ko.
Magkano kuryente?
Isang libo lang po tuwing isang, ano, isang linggo.
Isang buwan.
Hindi po, isang linggo lang po yun.
Isang libo, isang libo.
Opo.
Naka-aircon ba kayo rito? Oh. Parang four thousand isang buwan.
Hindi, mahirap baka mamaya buong barangay pala nakikabit sa kanila. Huwag ganun, ha?
Okay. Okay, okay. Kuryente, tubig naman. May resort kayo sa labas eh.
Igib lang po.
Igib?
Nag-iigib lang po mano-mano.
Saan kayo nag-iigib?
Ganito ha.
Doon pa?
Ah.
Hindi po, dyan po sa may house yan.
Okay. Ganito gagawin natin. Gusto ko, alam mo, lagi may awa ang Diyos eh. Gusto ko magpatuloy ka lang. Huwag kang susuko, bumalik ka sa eskwela. Matutupad mo pangarap mo. Ulitin ko, huwag mong intindihin yung sasabihin ng ibang tao because it will not define you as a person. Ha? Importante, nakapokus ka. Be the best that you can be.
Yan!
Okay? Kaya for the meantime, kami ni Buboy ay tutulungan kita. Pangako lang kita, sintunado ako. Ngayon, ha, para sumaya buong pamilya mo. Ha? Tatay mo, promise mo sa akin, bibigyan mo ng regalo, ha? Pasasayo mo mamaya, nanay mo, ha? Yung asawa mo, o tapos share mo sa mga kapatid mo. Tapos, panggastos.
Mag-trip to Japan kayo, trip to Japan.
O, four mil sa buwan, di ba? Babayad sa kuryente. Magkano tubig?
Wala po.
Uy, kasosyo, sa, <laughs> kasosyo ka rin sa Nawasa. <laughs> Huli-huli. Okay, para sa pamilya, sa anak, gatas, diaper, ha? Pag gusto mo.
Patuloy ng ano, pag-aaral.
Tapos, gusto mo, tabi mo konti. Dahil ngayong araw nito, may bibigay sa iyong Eat Bulaga at ang G M A Kapuso, twenty thousand pesos! Yan! Ito na! Ito na! Hoy! Ano pa? Ano pa hinintay mo? One, two, three, four, five, six, seven, eight, ten. O yan, ten. Okay? Ten papunta si Gedli yan. Sabi mo niya si Gedli. O, ito naman.
Para sa pag-aaral mo to, ha?
Ito naman. One, four, five, six, seven, eight, ten. Ten plus ten, ten, ten.
And then,
O, ten, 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 ten. O, ayan ha. O, para sa amin.
Tulungan ko po yung trabaho ko, tapos makapagtapos po ako ng pag-aaral.
at mag-research ka, okay?
Opo.
Hoy, ito naman, ha? Shout out sa inyo sa mga nagbubuli dito. Hindi worth it kasi magiging successful itong tao na to. So sa mga bad comments ninyo sa kanya, hindi po yung tatalab kasi magiging successful siya.
Ano masasabi mo kay Saint Bulaga?
Maraming maraming salamat po dito. Di ko po inaasahan.
Ngayon, ano masasabi mo sa Diyos?
Salamat din po. Opo.
Okay, hindi na ka.
Ay, Pasko. Okay? Okay. Sa bagsak. Yeah, okay, thank you. Oh, yeah, boy, yun na.
Yung anak ko, yung anak ko, iniwan ko din sa resort dito.
Sa dito.
Naiyak na sila.
Yeah, boy. May nakita ko, boy, sa kanto.
Okay na, sa'yo na yan. O, sa'yo na yan.
Boy, may nakita ko sa kanto. Naka, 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 naka. Yeah, yeah, yeah.
Ka lang.
Oh!
Wala naman tayo sa resort.
Thank you, thank you. Thank you. Ito, ito, ito. Sana, sana yung nagtitinda. Ito, ito.
Hello po.
Halika rito, ikaw, ikaw.
Nakita.
Tay, halika rito. Halika rito.
Hello.
Ikaw, delivery? Uy, sali ka doon sa ano. Hey, Mister Rider. Pwede. Gwapo. Ay, po, po, pogi ka rin naman. Okay, saglit na. Diyan ka lang sa Gedli. Tay, anong pangalan?
Cirilo Adaraya.
Mang Cirilo.
Oh.
Ano yung dala mo sa sidecar?
Ah, kalakal po.
Kalakal.
Oh.
O, magkano ngayon sa kilo ng karton?
Ah, ang kilo ng karton eh, dalawang piso lang po sir eh.
Dalawang piso. Tagal na nun ah. thirty years ago, piso isang kilo.
Yorme, wala pang laman. Mukhang ano, papalabas ka pa lang ba?
Palabas pa lang, papalabas pa lang.
Magkano aluminum ngayon?
Aluminum, singkwenta.
Kwenta. B.
Eh, ah, wala dito bumibili sa Marikina.
Wala, siba.
Sibak, oh.
Siba.
twelve.
Dose.
Oh.
O, tanso.
Tanso, three hundred fifty.
Pula yun.
Oh, pula.
Pagdilaw.
Pagdilaw, two hundred ten.
Okay. Ngayon, bote.
Bote, may, may piso, may, may singkwenta, may twenty-five po.
Eh, pag bungi yung bote, bubog na lang.
Yan.
Opo. Bubog na lang bote.
Magkano kilo ng bubog?
Piso.
Piso. Sa isang araw. Sa isang araw.
Araw.
Nakakamagkano ka?
Minsan, kumikita ako ng five hundred, six hundred, di naman puro parehas.
Ang swerte mo naman.
Hindi, sa totoo lang, minsan naman wala.
Talaga? Alam mo, nung nagbabasura ako, ang kinikita ko, ta singkwenta, Corens.
Pero,
Oh.
Nung, nung araw sa Tondo.
Oh.
Doon sa Hermosa.
<laughs> Alam mo, ah! <laughs> Tayo to!
bakit na- nasira na naman yan?
Okay. Alam na alam mo, ha? Nung araw talaga, Taco Rens yun.
Ito, ito na,
Oh, Juan Luna, Ilaya, Tabora, Henry Santos, diba?
Wala pa slide.
Santo Cristo, oh, Elcano.
Yung kay Jangler, ganyan ito.
Oh, galing. Oy, naka, matagal na nangangalakal to. Tay, may asawa?
Mayroon po.
May anak?
Mayroon, anim.
Anim. Yung limandaan isang araw, four hundred isang araw, nagkakasya sa pamilya?
Kulang.
Kinukulang.
Nag-aaral pa ako eh.
Uy, tama yan.
Dapat yan. Kahit basurero tayo, yung mga anak natin, pilitin natin mag-aral. Alam mo, nanay ko, ang pangarap na nanay ko, sumalangit nawa ang kaluluwa. Sabi ng nanay ko, magtapos ka ng high school. Pag nagtapos ka ng high school, hindi ka na magbabasa ng dyaryo pabaliktad. Oh, yun ang, yun ang pangarap ng nanay ko nung araw. Pero, tama yan, kahit mahirap ang buhay, basta tuloy-tuloy lang ang kayod, sisikap, may awa Diyos.
Sikap, may awa. Tama po yun, sir.
Okay, ano ko naman, naipasyal mo na ba ang pamilya mo?
Hindi pa nga, sir, kasi kapos eh.
Tapos, may, may bayad ka sa upa?
Oo. Eh, nandiyan ako sa squatter ngayon. Na, na ano kami sa tent. Na,
Ah, tay,
Saan ka nakatira?
oo, ngayon.
tay, hasyendero kayo. Kami, hasyendero rin nung araw.
Oh, saan?
Oo, may lupa pero hindi amin.
Oh, yun.
Ako rin, Yorme, yung bata ko, marami akong lupa, pero sa kamay.
Parang, panil.
Nandun pa kayo. Kayo pa rin ngayon. Eh, andyan yung mga kamag-anak.
Ah, talaga. Oh, nung araw kasi, tay, alam mo kami, mayaman kami. Ang laki ng lupay namin sa Arten, tabi ng highway.
Ayun. Nalima na.
Oh, tapos, kasosyo kami ng Meralco. Oh, Kasosyo kami ng uh, Nawasa.
Oo.
Pero mo, gano'n kami kayaman nung araw.
Ah,
Charot. Pero tayo, gusto ko sumaya ang pamilya mo ngayong araw na ito. five hundred, isang araw pinakamahal. Laki mo kinikita. Okay. Ang gagawin natin ngayon, kasi papangako mo sa akin, ha?
ito po.
Ipapasyal mo ang pamilya mo. Dadalhin mo sa mall.
Po, kung yan lang.
Okay. Tapos, magtatabi ka ng konti.
Ah, di, mas maraming salamat po kung yan.
Ha? Oh, tapos, ha? Si Missus, bilhan mo ng regalo.
Oh.
O tapos, bili ka na kagad ng isang sakong bigas.
Yan.
Yan.
Pagtabi na yun.
Okay.
Kasi nanay ko magaling nung araw eh.
Oh, tapos, kasi magkakasal.
O, alam mo gagawa niya?
Oh.
Bibili ka agad ng bigas, bali walang ulam.
Opo. Ay, asin na lang, isa.
Asin na lang.
Kasi,
Galing. Pareho-pareho buhay natin.
pati yung mga yung mga tiklis, kinukuha ko madaling araw yan.
Oo.
Bibinta ko lang.
Ang galing mo, pareho-pareho buhay namin. Ang galing mo. Okay, ngayon, merong programa ang G sa Gedli, ang Eat Bulaga. Ito, itong mga, oh, pauwi na natin agad, papasok na natin sa Oblo.
Kakalabas lang, Yorme. Kakalabas lang.
Ang programang ito, naghahanap kami random, kung saan lang. Machamba, machamba, bahala na ang Diyos kung sino suswerte sa Eat Bulaga. Itong programa na ito sa mga kapuso natin na nagsisikap. At para makatikim man lang ng ginhawa, kahit sa sandaling panahon na maparamdam namin sa inyo, mahal na mahal kami, mahal na mahal namin.
Mahal, mahal, mahal pa rin kayo.
Okay, tay, boy, si tatay, bigyan mo limang libo.
Yorme!
five thousand pesos. Yan, okay tayo. Hawakan mo. Bilangan mo tayo. One, two, three, four, five.
Eh,
Ah!
Ano masabi sa Eat Bulaga? Bulaga! Ang tatlo sa, sa mga ano sa mga Eat Bulaga.
Oh, mga staff daw. Thank you, mga staff. Oh, oh mag-ingat ka tayo, ha?
Mga staff, kita ko kayo lahat.
Okay.
Nakikita ko kayo lahat, sabi niya.
Thank you, thank you, thank you tayo. Mag-ingat ka. Tuloy lang. Ano ba? Ito, payo na lang. Payo naman sa mga nanonood natin, mga kapuso. Ano masabi mo sa mga tatay na nagdadati sa hirap?
Ano ang masasabi ko lamang sa mga tatay, kahit tayo mahirap, basta kumayod lang ng parehas.
Yo! Okay. Ingat ka tayo, ha? Galingan mo.
Mayor!
Oh.
Ah!
Pahinga ka na.
Kaya rito. Ito, pwede kontesta.
Oh. Ito, oh. Pwede to sa rider.
Tagalin natin, tagalin natin. Tagalin.
Wait lang, tatanungin ko muna.
Oh.
Ay, uh, kuya, ano ba pangalan mo?
Raymond.
Raymond, meron kasi kaming ano eh. Meron kaming Mister Rider.
Oh, lagi ako nanonood ng Eat Bulaga, pagbukas pa lang.
Ah, so nanonood ka ng Mister Rider?
Nanood ka?
O ngayon, may talent ka.
Ano pangalan?
Anong talent mo?
Patingin nga natin ang talent mo.
Secret mo na lang muna.
Secret.
Sali ka na yan!
Hindi. Ano talent mo? Marunong ka kumanta? Marunong ka sumayaw? O, sample ng kanta.
Ah, sige, sayaw, sayaw, sayaw.
Kanta muna, kanta muna.
Ah, sige, kanta muna.
Hindi. Huwag ka mahiya. Dahil baka mali mo, swerte ka. Pag nandito ka sa gedli namin ni Buboy, hindi ka mawawalan. Hindi ka rin magkakaroon. <laughs> Okay, sige. Kanta ka. Boy, bigyan mo ang mikropono.
Ayan.
Yeah. Yan na. Music. O, meron yan. Maririnig ka ng buong uh, Pilipinas at sa Facebook. Kakanta na lang, kakanta. Teka, teka. Nagdududa ako sa headband mo, ah. Bakit pink yan? Ah, sa anak mo, sa anak mo. Oh, okay, okay. Okay. Ready? Five, four, three, four.
Ako sa'yo, ikaw ay akin.
Yeah.
Ganda mo sa pag-ibig.
Yeah, no?
Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan ka.
Yeah.
Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw
Ng buwan. Yeah, no? Oh, boy. Boy. Pwede. Dahil dyan, hindi ka pa sumasali sa Hey, Mister Rider, ha, ng Eat Bulaga. O, ngayon pa lang, nanalo ka na ng five thousand pesos!
Salamat, Yorme. Salamat, salamat.
Okay. Three, four, five. O, five thousand masabi sa Eat Bulaga.
Maraming salamat sa Eat Bulaga at sa mga staff, lalo, lalo na kay Yorme, kay Buboy, kay Sir Paolo Ortiz.
Oh, yeah. Yes! Ano? Yes!
Lalo, lalo na hindi nanonood mga asawa ko. Alam ko nanonood sa T V.
Asawa.
Isa lang asawa ko. Shout out sa asawa ko, nanonood dyan.
Ano pangalan?
Rowena, Rowena.
Rowena! Maraming salamat, ha?
Maraming maraming salamat ulit po sa Eat Bulaga, sa mga staff. Salamat po.
Uwi na, wala nang biyahe kasi uulan.
Sakto Yorme, maraming
Pasok ko ulit sa home.
Eto.
Boy, boy, boy.
Yorme.
Meron ako nagustuhan sinabi niya.
Oh.
Ipapasyal daw niya, anak.
Opo, Yorme. Ito binigay niya.
Hindi mo regalo, ha?
Yun, very good. Kasado na yan.
Ingat ka lang, ingat.
Yorme.
Okay.
May nakita.
Okay. Meron pa, meron pa. Dito tayo, dito tayo. Dito, dito. Okay. Ayan. Boy, boy.
Hoy.
<laughs> Sapatos mo.
Yorme, yung sapatos ko ata nanenok na eh.
Ah. <laughs> Okay. Eto. Marami na naman tayo.
Pumasok lang ako sa resort, pumasok lang ako sa resort, sapatos ko wala na.
Okay. Maraming salamat. Uh, salamat sa Diyos. Marami na naman napasaya dito sa G, sa Gitli.
Nagandi!
Ha? Back to studio. See you tomorrow. I love you.